Yan mga ka-wonder. Oo, kasi syempre bagong ligo si Blessed Travis natin. Kasi bukas bibiyahe yan papuntang Pampanga.
Layo? Oo. Ay mga kawander, sa mga hindi pa nakapunta kayo sa Bon Social Philippines, punta na kayo. Nako.
Bukas na ang ating grand live para sa anniversary.
Oo, bukas na
Oo, hello. Ayan mga ka-wonder. Oo, kaya tinatakpan ni Wonder Daddy kasi hindi para hindi matalsik-talsikan si Blessed Travis. Kasi bagong ligo siya. O, di ba mga ka-wonder, abangan nyo po kami bukas ng gabi.
Kubiran ko si Blessed Travis kasi ano,
Oh.
kasi bagong karwas, maulan, no?
Oo. Ayun no, kumukulog nga eh. Siyempre, ito yung itatanim natin dun sa bagong nabili natin na lupa. Ito, ano to? Dalandan to, Bino.
Oo.
Dalandan, kalamansi, yung native na mangga. Grafted ba tong mangga, be?
Oo, grafted yan.
Oh, grafted.
Two years lang yan, oh, munga na.
Two years pa lang. Two years from now, bubunga na daw siya, sabi ng pinagbilan namin. Tapos, siyempre, ito kalamansi. O, diba? O, ito. Ayan mga ka-wonder, kasi nung last video namin ni Wonder Daddy, nung namimitas ako ng saluyot, ay, ang daming nakapansin na marami daw basura dito sa small garden natin. Oh, Wonder Farmer, ikaw ang salarin, ikaw ang may ano niyan. <laughs> Ra, ang dami daw basura.
Ayun na, inayos ko na.
<laughs> Ay mga Wonder, unti-unti nang inaayos kasi dito sa amin sa Pangasinan mga ka-wonder. Halos araw-araw na umuulan, di ba Wonder Farmer?
Yes!
Oh.
Marami na tayong pananim.
Kaya ayan, oh yan mga ka-wonder yan oh. Tinanggal na yung mga ano dito, pero as hindi pa kasi mamaya umuulan siya, ambon-ambon, ganon.
Oh.
Kaya yung mga yung mga basura namin, hindi siya maayos-ayos, andun nakatambak kasi hindi siya matuyo-tuyo. Oh, nagtanim ka na rin ng saluyot.
Hindi.
<laughs> Ayan mga ka-wonder. Ang linis na dito. Ay, nabuhay yung ina, tinusok ni Wonder Daddy na malunggay oh.
Ito?
Hindi malunggay.
Ayan, ito.
Oo.
Oo.
Ay, nagtumubo to dito na saluyot.
Oo, tumubo lang yan.
Ah, ang galing.
Hindi ko lang pinakialaman.
<laughs> Ay, mga ka-wonder. Oh, ito kasi hindi to maayos-ayos pa kasi basa yung ano, basa yung lupa. Ayan, hindi matuyo-tuyo yan tambak ng basura natin dyan. Ayan kasi yung mga sinasabi nyong basura mga ka-wonder, hindi yan basura. Mga isinako yan na itinambak nung ginagawa yung bahay namin. Ayan, kaya tambak yan siya. Hindi siya basura. <laughs> Diyan kasi nilagay yung ano para hindi madaos-dos agad yung lupa noon. Kaya no, tingnan nyo kung nakasalansan siya. O, yan.
Eh, syempre, mga tinapon-tapon dito ng bata na mga bote, hindi pa natin naayos. Kasi nga umuulan. Ayan, yung mga garden natin dun sa taas. Kaya mga kawander, hayaan nyo. Kasi lagi naman namin iniisip yan. <laughs> Yung maglinis dito sa munting farm natin. Kaso nga, bisibisihan tayo muna. Ayun oh. Ang ganda na ng mga sili oh. Tanim ni Wonder Kuya. Ay, dyan mo nilagay ang papaya. Eh! Papatagin yan dyan eh. Oo.
Meron doon, yung isa na buhay na doon.
Oh, yun okay lang yun kasi gilid. Pero dyan, sayang yan.
Kami lipat.
Siguro pwede. Pwede. Dyan.
Dito na lang.
Oo. Ay, o kaya dyan sa tabi ng malunggay. Dito sa baba niya. Sa may ano ng siniguelas. Ay, yung papaya natin, yung dwarf papaya natin. O yan, di ba? O buhay na yung natundan natin na saging. Ayan, mga ka-wonder, sili yan. Mga sili na red yata. Tapos yung, oh, tapos yung andun sa taas. Yung mga maliliit doon na down down green niya na sili. Tapos mga talong. Kulang, ay may okra na. Ang kulang na lang kamatis.
Oo, kamatis na lang kurang.
Oh, kamatis na lang yung kulang. Baka next week. Ha? Ampalaya?
Palaya.
Ah, oo, ampalaya.
Kasi may kalabasa na, may okra.
Oh. Para pang pakbet na. <laughs> Kumpleto pakbet na yung mga kawander. <laughs> Kasi alis kami mamayang madaling araw. Pupunta tayo ng Pampanga. Eh, ito ngayon yung latest update natin dito sa mansyon.
Birthday namin. Kantahan mo kami ng happy birthday.
Ayan mga kawander. Ayan, kumikidlat.
Kaya nag-read kami ni Ate Banji.
O, syempre. O, diba si Ate Banji, oh. Kumusta ka, Ate Banji? Laging naiiwan dito sa bahay. <laughs> Ayan, ito yung update natin. Ito, nagawa na rin tong ref natin. Oh. Pwede na siya. Oh, yan na nga lang yung laman. Walang laman dito. <laughs> Pero pwede na siya mga kawander, nagawa na siya kahapon. Oh, kasi hindi kami namalengke kasi nga alis kami bukas papuntang
Sabon Station, Philippines.
oo, Pampanga, San Fernando.
G.
Ayan mga kawander. Ito lang yung latest update natin.
G.
Hiningal ako.
Nasaan yung ano ko dati? Yung
Ayan mga kawander, see you bukas sa ating grand live para sa anniversary. Maraming maraming salamat sa panunood.